Hello guys! Good morning! Magluluto naman ako ngayon ng piniritong galunggong. Pulang buntot daw ito. Galunggong. Pulang buntot. Hatiin ko to. Hindi ko piprituhin lahat. Kamusta na ho kayo mga kaibigan? Magandang umaga sa lahat. Tuloy-tuloy lang ho yung upload natin para parehas-parehas tayong mamonetize. Yan. Magpiprito ako ngayon ng galunggong na pula ang buntot. Magpiprito ako ng aming ulam. Kay tanghali na, mag 11 o'clock na. Ito naman, titimplahan ko yan. Naubusan na tayo ng content. <laughs> Ay, nako Diyos ko. Naubos na yung mga content natin. Hindi rin kasi kami makalabas. Maganda sana lumalabas din minsan kasi nakakuha tayo ng content sa labas. Wala na akong maisip na ibang luto. Marami akong gustong lutuin. Ang problema, hindi naman alam ng asawa ko kung anong bibilin. Pag ako sana lumabas, pwede, kaso lang, minsan ako lumalabas ng bahay. Hindi na ako lumalabas halos ng bahay ngayon. Dito lang ako sa loob ng bahay namin.
Yan na, luto, ano na yung mantika ko. Ilagay na natin. Prito muna tayo ngayon. Minsan lang naman tayo nagkakaprito ng isda. Ayan siya, oh. Pulang buntot ko yan na galunggong. Kumakain din yung mga anak ko ng ganyan. Lagyan na ng toyo sa kalamansi. Kakainin na nila yan. Hinati ko lang kasi sobrang dami. Di naman pwede ilagay sa rep kaya punong-puno yung rep namin. Ay matapos na maluto. Huwag tayong mahiya ipakita yung mukha natin sa sa vlog natin. Kailangan nakikita yung mukha natin. Huwag kayong magtago sa kamera. Paano gaganda yung content natin kung magtatago tayo sa kamera, di ba? Hindi, anak kong panganay, gising na. Maluluto na itong ano ko, ulam. Kakain na kami. Pag nag-video kayo, pakita niyo yung mukha niyo, hindi yung magtatago kayo sa kamera. Ay, ang tapang ng ano, sibuyas.
Ayan guys, luto na po ang aming ulam. Another ulam namin, ganyan na naman oh. Oh, kagabi, nagsabaw kami kagabi. Kaya kakain na tayo mga guys. Tapos na ako magluto. Ayan na po. Thank you sa mga support nyo sa akin. Maraming maraming salamat. Hindi ako masasawang magpasalamat sa inyo. Ayan po ang aming ulam ngayon. Yan na guys, ang panganay ko naglalagay ng kanin sa aming mga plato. Kakain na tayo. Simpleng ulam lang. Yan. Kasi hindi na malengke asawa ko. May dumaan dito na nagbinta ng isda. Yun na lang binili ko. Kasi wala kaming ulam ngayon. Yung ref kasi namin puno. Kaya hindi kami nag-i-stock talaga ng mga ulam sa ref. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa lahat.